Siguro po matagal na itong ginagawa na itong mga mokong na to, ano, na itong mga Duterte. Yung tinatawag na tanim candidate. Hmm. Para ano daw? Kasi ito ah, example lang to. Pero totoong, totoo to ah, na tanim <laughs> candidate nga daw ito. Pero isa nga lang ito sa mga siguradong ginagawa na itong mga, mga Duterte. Malala po talaga, ano ho. Ganyan sila katindi. Hindi kayang makipagsabayan, uh, hindi kayang lumaban ng patas. Kaya puro pandaraya, puro kabulastugan ang ginagawa. Ito daw ay para sirain sa Speaker Martin Romualdez. Para kapag na-disqualify daw nga itong isang ito, yung tanim candidate nila dyan sa na magiging kalaban sana ni Speaker Romualdez, um, ang sisisihin daw ay syempre si Speaker Romualdez. Hmm. To justify or para daw ma-justify yung kanilang kasinungalingan, lalo na po yung kasinungalingan natin sa Sara Duterte, na kuno ay inaareglo or tinatakot daw ang kalaban ng mga Romualdez, particularly Speaker Romualdez, para daw umurong sa election. Hmm, talaga ba? Eto, kandidato. <laughs> Sino ba to? <laughs> Yung pala, eto ha, eto yung malala. So, wala talagang, wala talagang mga kademonyuhan na hindi nabibisto. Lahat yan talaga ay, ay sasambulat at mabibisto yung mga ganitong klaseng kahibangan, yung mga ganitong klaseng galawan na itong mga Duterte. Yun pala, uh, hindi naman pala registered voter ang isang ito sa Tacloban City. Ito pong kuno ay tinanim na kandidato na itong mga Duterte. May pataas-taas kamay pa si Digong. Siyempre daw suportado nga nila itong kalaban kuno ni Speaker Romualdez. Ayan, hindi pala, hindi pala registered voter. Hindi pala taga uh, first district ng Leyte itong isang ito. Kaya na-disqualify. Hmm. Bakit si Speaker Romualdez ang sinisisi na itong mga D D shits gayong nagpabaya itong kandidato nila? Hmm. Dapat daw, kung ano man anyway, so sigurado na daw na mananalo si Speaker Romualdez dahil wala na ang kalaban. Hmm. Yun yung masaklap. Yun yung masaklap. Nagtanim kandidato kayo, palpak naman pala. Hmm. Kayo po ang lumabas ngayon, nakahiya-hiya. Gusto niyo siraan kasi yung isang tao. Ito totoo, huwag tayong gumawa ng kalokohan laban sa isang tao na kung tutuusin wala namang ginawang kasalanan sa'yo. Dahil sigurado, babalik at babalik yan sa inyo. Siguradong babalik yan. Hmm. Kaya pag bumalik, o di mas masaklap, mas kahiya-hiya. Good luck.